Sa timog kanluran ng Dead Sea ay matatagpuan ang isang natatanging kagilagilalas ng mundo, isang matayog na hugis haliging bundok na tinatawag na Lot's Wife. Ang pinagmulan ng bundok na ito ay nagsimula noong winasak ng Diyos ang Sodoma at Gomora. Napakasama ng Sodoma at Gomora, kaya't nilayo ng Diyos na wasakin ang mga lungsod at lahat ng nabubuhay na nilalang rito gamit ng asupre at apoy. Tanging si Lot, dahil sa kanyang matuwid na pag-uugali, ang inutusan ng mga anghel na tumakas sa Sodoma kasama ang kanyang pamilya. Inutusan sila ng mga anghel na tumungo sa mga bundok at huwag lumingon. Ngunit ang asawa ni Lot ay sumuway at lumingon upang tumingin. Kaya siya ay naging haligi ng asin. Bakit lumingon ang asawa ni Lot? Ito ba ay upang makita kung paano pupuksain ng Diyos ang Sodoma? Hindi. Ayaw niyang umalis sa Sodoma. Siya ay nakatali sa Sodoma, nakakapit sa kanyang bahay at mga ari-arian. Kaya kahit na hinila siya ng mga anghel, ibinalik pa rin niya ang kanyang tingin. At bilang kinahinatnan, siya ay naging haligi ng asin. Minsang sinabi ni Jesus, "Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot." Anong aral ang dapat nating matutunan sa asawa ni Lot na naging haligi ng asin? Ang mundo, pera, at pisikal na kasiyahan ay maaaring humantong sa mga tao sa impyerno. Sumasang-ayon ka ba? Paano natin maihahambing ang mundong ginagalawan natin kumpara sa lungsod ng Sodoma? Puno rin ito ng kasamaan at kasalanan. Ang mga tao ay umiibig sa mundo, tinatamasa ang makamundong kasiyahan at kayamanan. Maging ang ilan na naniniwala sa Diyos ay kumakapit pa rin sa mundo. Humahabol sa makamundong kalakaran at kasiyahan habang hawak ang katotohanan sa isang kamay at pera sa kabila. Makakamit ba nito ang pagsang-ayon ng Diyos? Sinabi ni Jesus, "Walang taong pagkahawak sa araro at lumilingon sa likod ay karapat-dapat sa kaharian ng Diyos." Maraming tao, tulad ng asawa ni Lot, kapag dumating ang kaligtasan ng Diyos, hindi tinatanggap o sinusunod ang mga salita ng Diyos. Kahit na sa panlabas ay sinusunod nila ang Diyos, ang kanilang mga puso ay naghahangad ng katanyagan, kayamanan at pera. Sila ay abala araw-araw sa pera at kasiyahan. Hindi gustong gumugol ng kaunting oras sa pagsamba sa Diyos at pagbabasa ng kanyang mga salita. Sa huli, ano ang naghihintay sa atin? Sinabi ni Jesus, sapagkat ano ang pakikinabangin ng tao kung makamtan niya ang buong sanlibutan at mawawalan siya ng kanyang buhay? O ano ang ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Marahil ang asawa ni Lot ay kumakatawan sa bawat isa sa atin. Sa makatuwid, kapag nahaharap sa pagpili sa pagitan ng mundo at ng Diyos, paano ka magpapasya? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong sagot sa seksyon ng mga komento.